Pagkatapos ng unang video natin tungkol sa J I L, may ilan namang nagsabi na kung hindi sila simbahan, kulto ba sila? Mahalaga itong sagutin ng mahinahon at may pag-unawa. Sa kasaysayan ng Kristyanismo, may mga denominasyon tulad ng I F I, Methodist, Lutheran at Anglican. May sakramento, may ministeryo at bahagi ng mas malawak na tradisyon ng simbahan ni Kristo. Pero mayroon din namang Christian movements gaya ng J I L na hindi simbahan, hindi denominasyon, kundi mga samahang ebanghelikal na nagtitipon upang magpuri at mag-aral ng salita. Magkaiba ang tungkulin nila pero hindi ibig sabihin ay masama o kulto. Iba't ibang anyo ng pananampalataya pero iisang hangarin, kilalanin at sundin si Kristo. Kung alam natin ang pagkakaiba-iba, mas nagiging malawak ang ating pagkaunawa sa katawan ni Kristo. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling I F I. Magsamba, mag-aral, maglingkod!